Strike mga kabingwit, mukhang malaki. May, nawala. Nawala. Andiyan, malaki ito. May 19, 2025. Ay, nawala. Ay, sayang naman yun. Sayang naman. Sayang. Ay, andyan. Andyan mga kabingwit. Mamaw na naman to. Oh. Mamaw na naman to mga kabingwit. Oh. Sana di naman hook. Dahan-dahanin natin. Oh, shoutout sa mga gumagamit ng Uluway Light. Lumapit, mamaw na naman to mga kabingwit. Uy. Grabe yun. Grabe yung pagkahatak niya kanina mga kabingwit. Sigurado to, malaki. Oh. Shoutout din kay Master Mark na nagbigay sa atin ng panghilo ng isda. Malaki to mga kabingwit. Sana di ma-unhook. Oh. May 19, 2025. Sana sinubo lahat. Grabe, ang ganda ng pagkahatak niya kanina mga kabingwit. Tingnan natin. Sus. Siguradong malaki to. Sana di man-hook. Ano pa? Ayun, ang laki. Ay, grabe. Nakita ko na mga kabingwit. Ayan oh. Ang laki na naman. Ayan na naman mga kabingwit. Sana may land na natin. Yung kanina hindi natin na-land. Ay, sut. Laki mga kabingwit. Ay. Sige, mapapagod ka rin. Laki nito. Oh. Laki. Dala-dala pa rin niya yung ating kayak mga kabingwit. Sana may land natin, please Lord. Bigay mo na sa akin to Lord ulit. Yan, mababaw. Bigay mo na sa akin to Lord. Thank you, thank you. Oh. Ayan mga kabingwit. Bigay mo na sa akin to Lord. Ayaw magpaibabaw mga kabingwit. Ayan oh, laki oh.
Baka bumigla. Laki. Ayun, grabe, laki. Ayun oh. Ayun mga kabingwit oh. Bigyan mo sa akin to, Lord. Hinay-hinay tayo. Sana kumapit lahat yung hook ng ating lure mga kabingwit, no? Ayun. Shoutout sa lahat ng sumusuporta ng ating page. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. May land ka na sana. Halika dito. Ayaw pa rin. Ayaw pa rin mga kabingwit. Sige. Ang laki kasi. Lord, bigay mo sa akin to. Salamat, Lord. Hala. Lord, bigay mo sa akin to, Lord. Kanina may malaki mga kabingwit. Non-hook din. Ngayon, ito. Kumagat, may kumagat ulit. Ayun oh, laki oh. Oh. Halika dito. Ayun na. Ayun mga kabingwit. Yeah. Medyo kumukan pa kasi eh. Bigyan mo na sa akin to, Lord. Hala, ayaw. Ha. Ayun na mga kabingwit, napakalaki.
Ayun o. Laki mga kabingwit. Jumbo na naman. Ah. Ayan, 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 ayan. Kumikislap na. Yun. Lumutang na, lumutang na. Sa akin ka na. Sa akin ka na. Ayan mga kabingwit. Jesus. Ay, Jesus, ang laki. Jesus, ang laki mga kabingwit. Ayan o. Ay, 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 ay. Huwag, huwag. Sa akin ka na. Tiwala lang. Tiwala lang tayo mga kabingwit. Sa atin na to. Tiwala lang. Ay, tiwala lang tayo. Mapapasa atin to. Ibabaw ka na. Ibabaw ka na. Tiwala lang mga kabingwit. Tiwala lang. Ayan o, jumbo. Ayan o. Jumbo ulit. Ayan mga kabingwit. Ayan o. Ang laki. Ay, bibigla ulit. Ayun. Jumbo. Jumbo. Ah. Ayan mga kabingwit oh. Ang laki. Ayun, umibabaw na. Umibabaw yung gancho natin. Ayun, jumbo mga kabingwit. Ayun, jumbo. Oh, huwag ka nang bibigla. Ay mga kabingwit, jumbo. Ay, ay, kinakabahan ako. Kinakabahan. Ay, grabe jumbo. Jumbo mga kabingwit. Jumbo. Jumbo, halika dito. Magancho lang kita. Magancho, ayan mga kabingwit, jumbo. Oh. Ay sus, ay sus, ang laki. Ay sus, ay, ay, nako, wag. Ay, bumigla na naman. Ang laki. Sa akin ka na. Lord, thank you. Ah. Ayun, ayun mga kabingwit. Ayun, napaka-jumbo. Napaka-jumbo. Ganchuin na natin. Tatamaan natin sa kan. Ay, ha, hindi na. Ha, ay, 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 Diyos ko. Hindi natin natamaan. Patamaan na natin. Ang sigurado. Ayun, ang jumbo mga kabingwit, ang jumbo. Sa atin na, lumutang na. Ay, natanggal yung kawi natin. Ano ba yan? Natanggal yung panggancho natin. Ang laki. Ang lakas. Dito. Paano natin to isasampa na naman mga kabingwit? Ayun o. Ang laki. Ay, yun yung panggancho natin.
Ayan na mga kabingwit, napakalaki. Ay, nabunot lang pala yung kwan. Sa akin ka na. Sa akin ka na. Oh. <laughs> Thank you Lord. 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 Oh, thank you Lord. Thank you Lord. Ang laki. Thank you Lord. Oh my goodness mga kabingwit. Oh, thank you Lord. Ang laki. Thank you Lord. Thank you Lord. Nailand natin. Yan. Punasan natin itong kwan natin. Thank you Lord. Thank you. Yan mga kabingwit. Thank you Lord. Thank you Lord. Ayan. Jumbo. Jumbo mga kabingwit. Thank you Lord. Nailand natin. So ikon natin mga kabingwit. Kala ko hindi natin mailaland mga kabingwit. Thank you Lord. Ayan. Mga kabingwit, ang problema natin, paano natin isasampayan? Aglaki. Itoy. Tanggal pa. Ala. Problema natin, hindi natin maisampa mga kabingwit. Buti na lang nakagancho pa yung kwan. Yan. Ang laki. Uy. Landed. Ang laki. Mga kabingwit, ayan o. So, ulagay natin sa kayak na natin. Problema natin to. Ayan mga kabingwit. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you. Thank you Lord. Thank you. Thank you so much. Nailand natin. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you, thank you. May 19, 2025. Yeah. So, siyempre, isasakay na natin sa kanto mga kabingwit, no? Lagay natin dito sa loob. Yeah.
Thank you, Lord. Thank you, thank you so much. Ay, nahuli. Oh. Ah. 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 Lakas mo. Ah. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ay. Ah.